Hindi siya lumalabas tuwing gabi. At nung minsang nasugatan siya, doon ko nakita ang mga mata niya, parang hindi mata ng tao. Kung mahilig ka sa mga kwentong hindi lang basta katatakutan, kundi may halong kababalaghan at misteryo, I like mo na to, mag-subscribe at ihanda ang sarili mo. Dahil ang ikukuwento ko ngayon ay tungkol sa babaeng hindi ko dapat niligawan. Ako si Jomar. Isang buwan akong nagbakasyon sa lalawigan ng tatay ko sa isang bayang nasa paanan ng bundok. Tahimik ang lugar, simpleng pamumuhay, pero may mga kwento raw dyan na hindi basta-basta ikinukwento. At isa doon ay ang tungkol sa isang pamilya na malayo ang tirahan, sa may dulo ng sapa. Doon ko siya nakilala. Tuwing umaga, naglalakad ako sa tabing ilog para mamingwit. Doon ko siya unang nakita, si Lira. Mahinhin, parang laging malalim ang iniisip. Hindi siya lumalapit sa mga tao, pero nung minsan tinulungan ko siyang buhatin ang basket ng gulay, ngumiti siya sa akin. "Salamat," sabi niya. Doon na nagsimula ang pagkakaibigan namin. Pero may napansin ako. Hindi siya lumalabas tuwing gabi. At kapag tinatanong ko siya kung pwede siyang samahan sa gabi sa baryo, palaging ang sagot niya, "Hindi ako pinapalabas ng nanay kapag madilim na." May isang beses, nauntog si Lira habang umaakyat kami sa punong mangga. Nadulas siya, tumama ang ulo, tumulo ang dugo. Doon ko napansin, hindi lang dugo ang tumulo, parang itim, malapot. At nung tumingin siya sa akin, yung mata niya, parang dilaw, parang mata ng hayop na hindi ko maipaliwanag. Sabi niya, "Wag mo na lang sabihin kahit kanino." At nung tinanong ko kung bakit, ngumiti lang siya. Pero malamig, walang emosyon, bigla na lang siyang umalis. Dinalaw ako ng matandang kapitbahay kinabukasan. Tahimik siyang umupo at biglang nagsabi, "Yung babaeng nilalapitan mo, apo siya ng aswang." Hindi ko agad pinaniwalaan, pero ikinuwento niya ang nangyari sa mga dating nagpakita ng interes kay Lira. May isa raw nawala ng boses. May isa natagpuan sa gubat, wala ng buhay. "Hindi siya ang masama," sabi ng matanda. "Pero taglay niya ang dugo, at kung tuluyan siyang magalit, baka hindi na niya mapigilan ang sarili." Gabi-gabi, hindi ako mapakali. Hanggang sa isang gabi, sumilip ako sa bahay nila mula sa malayo. Tahimik, walang ilaw, pero may aninong gumagalaw sa likod ng bahay. Nakita ko si Lira, nakaupo sa ilalim ng puno. Hinihimas niya ang sugat niya sa braso, pero hindi na sugat ang lumalabas, kundi parang usok na itim. At habang ginagawa niya yon, bigla siyang napatingin sa direksyon ko. Hindi ko alam kung nakita niya ako, pero bigla siyang nawala. Hindi tumakbo, hindi naglakad, parang naglaho lang. Kinabukasan, umalis ako sa baryo. Hindi na ako nagpaalam kay Lira, pero ilang linggo matapos akong makabalik sa Maynila, may natanggap akong sulat. Walang return address. Nakasulat lang, "Alam kong nakita mo," at may kasamang dahon ng mangga, tuyong-tuyo, pero sariwa ang amoy. Parang galing pa sa probinsya. Hindi ko alam kung nasaan na si Lira, pero minsan sa panaginip ko nakikita ko pa rin ang mata niyang dilaw at boses niyang sinasabi, "Mabuti na lang, hindi kita minahal ng buo."
Kung gusto mo pa ng mga kwento ng kababalaghan at bawal pag-ibig, mag-subscribe ka na at i-share mo to. Baka may kakilala kang may kaparehong karanasan. At tandaan, hindi lahat ng tahimik ay dapat lapitan.